Hello Team Buenas! Welcome na naman po sa ating YouTube channel. At syempre kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mo kakalimutan i-subscribe yung channel natin. Click mo na rin yung bell button para ma-notify ka kung may bago tayong video. Ngayon sa video na to ay tuturo ko sa inyo kung paano nyo gagawin yung pagpiprint ng sublimation gamit yung ating plantsa. Dahil nga marami na naman kumukontak sa atin sa ating Facebook account para magpagawa ng sublimation print ready na, na ipiprint mo na lang gamit ang plantsa sa iyong damit or face mask. So ang ginawa namin is nag-post kami sa aming Shopee account ng ready-made na sublimation paper na may print na. Ipiprint mo na lang sa damit mo, sa face mask o kahit saan gusto mo i-print. So ngayon sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano yung magiging diskarte sa paggamit nyo ng inyong plantsa sa pagprint ng ating sublimation paper. So tulad nito, so tulad nito kung mapapansin nyo, ito yung ginawa ko kanina. Ganito po yan, papel ano. So nagkaroon ako ng trial and error para makuha yung tamang print tulad nito, ito, at saka ito si Spidey. So nagkaroon ako ng trial and error para makuha yung tamang init ng aming plantsa. Yun yung ituturo ko sa inyo. At syempre kung gusto mong matutunan yan, tapusin mo tong video natin dahil ituturo ko sa iyo yan ng mabilis. Ng mabilis lang. Syempre umpisa na natin pagkatapos ng
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
So okay, ito po yung mabibili nyo sa Shopee. So three by three ang sukat nito, three inches by three inches ang haba at lapad. So mabibili nyo yan sa ating Shopee account. At ang presyo po niya is fifteen piraso na ganito, fifty pesos po. Sa unang one hundred na tao na bibili is gagawin kong twenty pieces na ganito para sa fifty pesos. Yung unang mag-a-avail na one hundred na katao sa ating Shopee account, yung fifty pesos ninyo is gagawin kong twenty pieces. Okay? Message nyo lang po yung ating Shopee kung kasama po kayo doon sa one hundred. So, eto, ituturo ko na sa inyo kung paano nyo ipiprint. So, eto siya. Pwede nyo ito gamitin sa face mask or sa damit ninyo. So, papakita ko lang sa inyo yung diskarte. Uh, kailangan mo lang maghanda ng typewriting or bond paper. So, syempre, kailangan natin ng plantsa. Sa kabila natin yung ating plantsa. Itong plantsa po namin is medyo luma na. So, napansin ko, medyo humihina na yung init niya. Hindi na siya kasing init ng dati. Kasi nga dati, alam ko is, uh, yung, yung init niya dati is two and a half lang. So, two and a half lang is nakakapag-subli print na kami. Ngayon, yung two and a half is kulang. So, kailangan ko siyang itodo o ilagay sa max. So, magkakaroon ka ng trial and error sa plantsa mo kasi kukunin mo yung tamang uh, init niya at saka yung tamang oras. So, dito, nakuha ko na yung tamang init at tamang oras para sa aming plantsa. Kaya, nakatodo ang init niyan, kaya gagamit ako ng typewriting para hindi masunog yung ating damit o kung ano man yung telang paplantsahan o didikitan mo ng prints. So, halimbawa, ito si, kung mapapansin nyo, si SpongeBob yan.
So, ayan. Lalagyan mo lang yan ng typewriting sa ibabaw. Isa pang kailangan nyo malaman is yung sa plantsa natin, kailangan tumapat yung print natin dito sa may pa-, pan-, parting center ng plantsa. So, yung parting baba niya at saka parting taas is hindi siya sobrang init kamukha nung nasa center. So, ibig sabihin is kailangan itong print natin is tumapat dito sa mis-, mismong center niya. Okay? So, ngayon, isa pa sa kailangan mo, isa pang kailangan mo, is kailangan mag-ready ka ng stopwatch. So, nagkaroon ako ng trial and error dito at lumabas dun sa trial and error ko is one minute bago mai-print ng maayos yung ating subli paper sa ating damit o tela. So, ngayon, uulitin ko, ilalagay mo lang si SpongeBob o kung ano man yung print na nabili mo sa Shopee account natin sa iyong damit, tapos gamit ka ng bond paper. So ngayon, i-ready mo lang yung plantsa mo, itapat mo ron. Tapos, kailangan may pressure o diinan mo. After nun, is i-start mo na yung timer mo. So one minute, pag tumunog to, pwede na natin tanggalin yung ating plantsa. Sa mga mayroong heat press, kung halimbawa mayroon po kayong heat press, may nabibili namang heat press na hindi ganong kalaki o yung parang square lang siya, siguro mga five by five lang yata yun o ten inches by ten inches. Yung heat press po kasi namin is fifteen by fifteen inches. Kung meron po kayong heat press, bibili na lang po kayo nito. Ayan. Ipiprint nyo na lang gamit ang inyong heat press. Kasi ang isa sa mga, uh, disadvantage ng plantsa, hindi stable ang init nito. Kaya kung mapapansin nyo yan, biglang iilaw yung, yung sensor ng plantsa ninyo o yung ano niya, yung ilaw niya rito. Ibig sabihin nun, hindi na siya kasing init nung, uh, nung pagka-on mo, bahagyang lumamig. Hindi kamukha ng heat press. Talagang stable yung init ng heat press. So kaya nagkaroon ako ng trial and error. So ngayon, ayan. O, ayan, tumunog na yung ating orasan. Okay. Paano ba ito i-stop? Ayun. So, angatin lang natin. Then, check natin kung lumapat. So, kung mapapansin nyo, is lumapat naman yung ating subli print. So, isa pa, subukan pa natin. So, ito naman si Sofia the First. So, lagay lang natin yan. Then, patong natin to. So, same procedure. Diinan lang natin. So, start lang natin yung ating timer. So, okay. Ito na po siya. So, ayan na po si Sophia. Isa pa. Video mo lang. Paano mo? Dali lang. Patayin ko lang to. So, okay. So, ayan po siya. So, ayan, kung mapapansin nyo is na-press naman natin siya na maayos dun sa ating hinandang tela. So, ngayon, is testingin na natin siya. Is testingin na natin siya sa mismong damit. No? Ito yung damit ni Ate Christy. Ipiprint na natin mismo dito yung sublimation print paper natin. So, ito na yung mismong didikitan natin. Okay, ready lang natin. Dito, Blake.
Saan dito, no?
Uh,
So, dito madalas maglagay sa left side ng print pagka sa, pagka sa mga damit o maliit yung ilalagay mong prints. So, halimbawa ito, si SpongeBob yung gagamitin natin. So, ilalagay, ipopwesto mo lang siya kung saan mo siya gusto i-print. Ayan. Tapos, uh, ihanda mo lang yung iyong typewriting o bond paper. Tapos, sisiguraduhin lang natin na yung ating plancha is naka-ready siya sa tamang init. Tapos ngayon, i-press na natin.
hindi ko na ipakita eh.
Okay lang. Press na natin. So, kailangan may pressure o kailangan diinan mo. Tapos, syempre, start mo yung timer. So, kailangan dito yung may pressure kasi nga, kung sa mga nakagamit o nakakita na ng heat press, ang heat press kasi is din, ay ano siya, iniipit. So, iniipit ng heat press yung mismong tela at saka yung pang-print niya. Para. So, okay. Tumunog na po yung ating one minute. Ayan. Tapos, angat mo lang. Ayun. So, kung mapapansin nyo, is malinaw naman yung pagkakapress natin. So, iiwasan mo lang yung ganito tulad nito kung mapapansin nyo yung dulo. Ayan, oh, hindi siya inabot ng plancha. Ito siya, oh, naiwan. So, kailangan siguraduhin natin na mako-cover siya nung area ng plancha. So, kung makikita nyo naman yung area ng plancha, ayan, oh, bumakat siya eh. So, itong area na to, hindi inabot. Kaya parang naputol siya. Pero okay lang yan. Uh, iiwasan nyo lang yung ganong pangyayari. So, kung mapapansin nyo rin ito, is medyo namula dahil sa init talaga ng plancha natin. Kaya kailangan mong gumamit talaga ng papel. Kung hindi mo, kung hindi natin ginamitan ng papel yun, may tendency na ito yung masunog, yung tela natin.
Hmm.
So, ito na siya, oh. Okay. So, try pa natin pa sa isa. So, ito pa yung isa natin tetestingin na damit, no? Damit din to ni Ate Christy. So, lalagyan pa natin. Isa pa.
Ang tela niya ay
Ang tela nito ay cotton spandex. So, okay. Pili tayo rito. So, ito pa yung mga available natin. Lagay natin si Elsa o Hello Kitty. Ano gusto mo?
si Hello Kitty na lang.
Hello Kitty. So, lagay natin si Hello Kitty rito.
At
So, okay. Huwag kakalimutan ng ating, huwag natin kakalimutan ilagay yung ating papel. So, tapos, siguraduhin na ang plancha mo ay may sapat na init. Tulad ng plancha namin, naka-maximum o nakatodo yung init niya. So, okay. Ipitin lang natin. So, ulitin ko ha, magkakaroon kayo ng trial and error gamit yung sarili nyong plancha. Kasi ang mga plancha ay magkakaiba ng init. So, halimbawa, itong sa amin, naka three o naka-maximum. Ay, okay. Nakalimutan ko yung ano. Nakalimutan ko yung timer. So, i-timer natin.
So, okay. Uulitin natin. Uulitin ko sa inyo. Okay, uulitin ko ha, yung plancha natin is kailangan um, magkaroon kayo ng trial and error kasi nga ang plancha is magkakaiba yung init niya, hindi siya pare-parehas. Tulad nitong plancha nito is naka three na. Dati ito, nung medyo bago-bago pa, kasi luma na to eh, two point five lang, dalawat kalahati, nakukuha na namin yung tamang init niya. Ngayon, medyo luma na siya, or luma na talaga, is kailangan mo na siyang i-maximum, max. Ayan, kung mapapansin nyo, naka-max yan. Ayan, nakatapat yan sa max o doon sa three para may print namin ng maayos. So, trial and error gamit yung plancha ninyo. Magpa-plancha muna kayo sa retaso, tulad nung ginawa ko kanina. So, mamaya papaliwanag ko ulit sa inyo yan. So, ayun, tumunog na yung ating timer. So, okay. Patayin ko na muna yung plancha. So, ito siya. Ayan, mukhang na-cover naman lahat. Ayan, kung mapapansin nyo, is yung subli paper is lumalabo siya. Nalilipat dito yung kulay. So, ganun lang po mag-print gamit yung sublimation paper na mabibili nyo sa ating Shopee. Kasi nakita ko yung ilan sa mga bumili sa atin, yung pagpe-press nila medyo malabo. So, baka hindi nila napanood yung luma nating video, ginawa natin ng panibagong tutorial. So, ito siya. Kung mapapansin nyo, malinaw naman. So, okay. Ito. At saka, ito. Ito si SpongeBob. Ayan. So, ito si SpongeBob, yung isa. So, okay. Paliwanag ko ulit to. At bago natin tapusin tong video, is ito, papakita ko sa inyo yung...
Baba mo muna yan.
Okay. So, pap bago ko natin tapusin tong video, is papakita ko sa inyo yung mga na-print natin. So, kung mapapansin nyo ito, sa parting dito, is malabo. Ayan, oh, meron ako malabo rito. Ito pa, oh, mga malalabo. So, bakit? Kasi nga, nagkaroon po ako ng trial and error. Uh, tinignan ko kung gaano kainit. Tulad nito, yung init ng plancha namin dito, dalawat kalahati lang. So, sabi ko, nakailang try ako. Hindi talaga siya uubra ng two and a half. So, base sa aking pag-intindi sa aming plancha, parang humina na yung init niya. Hindi kamukha nung dati na medyo bago-bago pa siya. So, nagkaroon din ako ng trial and error para kung ilang segundo yung gagawin natin. So, halimbawa, dito sa side na to, mga thirty seconds, forty seconds, hanggang sa umabot ako dun sa eksaktong init na one minute. So, yun po. Ganun lang po ang gagawin ninyo. So, so syempre sa mga gusto mag-order nito, uh, punta lang po kayo sa Shopee account natin, search nyo lang Team Buenas Sewing is Life. Nandiyan naman sa description box yung link at saka dun sa comment section. So, gumagawa pa rin po kami ng pattern. Available pa rin yung mga pattern natin. Sa ating Shopee account, ayan si Mama ang gumagawa ng pattern. At syempre si Ate Christy ang taga-video natin. Ang ikaw, papaalam ka na ba?
Hi ka ma.
Hindi.
Hi. Hindi.
Gusto niyo pa makita yung isa pang tutorial natin sa pagpiprint gamit ang plancha, click nyo lang po yung video na lalabas dito sa ating screen. So, okay. See you sa next video po. Kita-kita tayo doon. Tara! Pagod ako.